Nakagawa ng kasaysayan ng Serbian tennis player na si Novak Djokovic ng kanyang makuha ang 2023 US Open Men's Singles title nitong nakaraang weekend. Yan ang ulat ni Kay Asuncion ng PTV Sports.
Matapos tanghaling pinakabagong US Open champion, maituturing ang 36-year-old Serbian netter na si Novak Djokovic na ang may pinakamaraming Grand Slam singles title sa Men's Elite Division sa kasaysayan. 24 na titulo na ngayon ang kanyang hawak na kinabibilangan ng 10 Australian Open, 7 sa Wimbledon, 4 sa US Open at 3 French Open. Naging posible ito ng daigin ni Djokovic si Daniil Medvedev ng Russia, 6-3, 7-6 at 6-3 na ginanap sa USTA Billie Jean King National Tennis Center nitong weekend. Sinurpresa rin ni Djokovic ang mga manonood ng kanyang ipakita ang t-shirt kung saan nakaimprenta ang kanyang litrato kasama ang yumaong basketball legend na si Kobe Bryant. Aniya, nung nagkaroon siya ng injury, si Bryant ang isa sa mga sumuporta sa kanya para magpatuloy na maging mahusay na tennis player. Malaki ang epekto ng pagkawala ni The Black Mamba kay Djokovic at nais niya itong bigyan ng pagkilala sa pagsungkit niya ng kanyang 24th Grand Slam singles title na kapareho rin ng jersey number 24 na gamit noon ng Los Angeles Lakers cager sa NBA. Ngayong taon, naitala rin ni Djokovic ang kasaysayan bilang unang player na nagawang manalo ng tatlo mula sa apat na Grand Slam title. Mula sa number 2 spot ng Association of Tennis Professionals o ATP, balik na rin ngayon si Djokovic sa tuktok ng rankings, hawak ang 11,795 points. Katabla na ngayon ni Djokovic ang Grand Slam singles title record ng dating top female tennis player na si Margaret Court mula sa Australia. Kay Asuncion para sa Bayan.